Ito, napakagandang view.
Ano ba siya? Ano ba yung uh, ano ba siya? Bigla ko takbo siya, Mami.
Mm, mm, mm. Ganda ng view.
Ano ba yung song, Mami?
Oh.
Ano ba yung song?
Ha?
Yung song.
Dami nilang fruit-bearing tree. Fruit-bearing tree, ang dami. Guava. Duhat. Kalamansi.
Isa pa! Ako na dito kami!
Huwag ka maingay, baka pagalitan tayo. Baka bawal dyan pumunta. Ganda.
Nauna na pala siya. Gano'n ng tayo.
Mami, ano yun? Mami, ano yun?
Mami, tara, punta tayo sa pinakababa.
Alin? Huwag kayo maingay ah. Baka bawal.
Hoy.
Huwag kayo dyan, huwag kayo dyan.
Ten. Natamaan. Ano to, Nay?
Te.
Pabasa nga. Ano yung
Lalagyan ng ano, twenty pesos.
Tingi.
Wala nga akong dalang pera eh.
put some twenty.
Ah.
Ante, di mo nabasa, bawal sa harap, sabi.
Ito rin ba?
Bawal? Ay, bawal. Huwag na tayo dito. <laughs>
Naniwala tuloy si ante.